Ito ay sumunod pagkatapos na kumalat ang isang TikTok video ng mga aktres na sina Bea Alonzo at Julia Barretto na nagtatawanan kasama sa isa't isa sa social media noong Linggo, Marso labimpito. Tunay nga, ang sansinukob ay naghihilom. Ito ay sumunod pagkatapos na kumalat ang isang TikTok video ng mga aktres na sina Bea Alonzo at Julia Barretto na nagtatawanan kasama sa isa't isa sa social media noong Linggo, Marso labimpito. Ang video ay sinasabing kuha sa isang pagdiriwang na nagbibigay pugay para sa tanyag na tagapagtayo ng mga bituin at direktor na si Johnny Manahan, na kilala rin bilang si M R sa industriya ng entertainment, noong Sabado. Si Julia ang kasalukuyang kasintahan ng aktor na si Gerald Anderson. Bago si Julia, si Bea at si Gerald ay nagkaroon ng relasyon. Pagkatapos ng anim na taon na pagsasama, sila ay naghiwalay noong dalawang libo at labinsiyam. Sa isang nakaraang panayam, sinabi ni Bea na bigla na lamang nagpatigil si Gerald sa pakikipag-usap sa kanya. Hinala ng mga netizens na niloko ni Gerald si Bea. Sa isa pang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, sinabi ni Bea na hindi siya handang maging kaibigan ulit ni Gerald. Hindi ako makakapagkaibigan ng isang tao na hindi ko maaasahan at hindi nag-a-assume ng responsibilidad para sa kanyang mga gawa. Kaya siguro hindi, sagot ni Bea. Sinabi ni Gerald dati na ang kanilang relasyon ni Bea ay hindi malusog, nagdudulot ng patuloy na sakit sa kanilang dalawa, kaya mas mabuti na ayon sa kanya ay maghiwalay sila ni Bea.